Ito ay tanong ni Naka-Useful Divina Armenta at Jenisa Larido. Shoutout po sa inyong dalawa. Paano gumawa ng auto caption? May video ako, ka-useful, kung CapCut ang gamit mo. Pwede mong panoorin. Kaya lang sa ngayon, may bayad na sa CapCut. Ang auto caption ay katulad na nakikita mo dito sa screen na ang sinasabi ko ay nandito sa mismong screen. Bago ko ipagpatuloy, isang shoutout din po kay Ka-Useful Joel Del Monte. Salamat po sa iyo, Ka-Useful, sa patuloy mong pagsuporta sa mga video ko. Karamihan sa ngayon ay may bayad na ang mga apps. Pero mahanap tayo ng paraan paano natin magagawa itong libre. Gusto mo din bang matutunan? Kung oo, sundan mo lang ito, ka-useful. Una, syempre, kailangan may video ka na na naka-ready para lagyan natin ng auto caption. Sumunod, open mo ang TikTok account mo. Sunod naman, click mo itong plus sign para ma-import natin ang lalagyan natin ng auto caption. Ilagay natin sa pinaka-maximum minutes para kahit mahaba ang video mo, hindi maka-cut kapag isinave mo. Pagkatapos, click natin itong media sa kanan at i-click natin ang video na lalagyan natin ng auto caption. Tapos, dito sa kanan, makikita natin yung arrow pababa. I-click din natin ito. Swipe natin para makita natin ang captions. I-click natin. Tapos, i-click natin itong language. I-set natin ito sa language na gusto natin. Siyempre, Filipino ang naiset ko. Wait lang natin ma-generate. Kapag okay na, click natin itong style para makapili tayo ng gusto nating style sa ating auto caption. Swipe mo lang. Marami kang pwedeng pagpilian. Make sure naka-check itong apply to all sa ibaba. Kapag nakapili ka na, click mo itong X sa kanan. Pagkatapos, check mo ang mga spelling kung tama nga o mali. Pwede mong i-edit ito. Click mo lang at i-correct mo na ang mga spelling. Kung okay na lahat ng spelling, click mo na itong X sa kanan. Ngayon naman, pwede mo din ilipat yan ng pwesto kung saan mo gusto. Ikaw na ang bahala. I-tap mo lang at hold para mailipat mo. I-swipe-swipe mo lang. I-resize mo din kung gusto mo. Tap at hold mo lang ng dalawang daliri mo para ma-resize mo. Ngayon, kung okay na sa'yo ang lahat, i-click mo itong next sa itaas. Tapos, click mo itong everyone this post.
Can view
I-click natin sa only you para maging private. Tapos, click natin itong more option. Make sure na naka-color blue itong nakalagay na save post without watermark. At itong save to device. Naka-click on din dapat yan. Tapos, i-click natin ang X para maibak natin. Paalaala ko ha, make sure na naka-only you para di mai-post na public sa TikTok. Tapos, i-click na lang ulit natin itong arrow sa kanan. Swipe natin para makita natin ang save. At i-click natin itong post to save without watermark. Pagkatapos, check mo na sa gallery mo kung nakasave.
Kapag nakasave na, punta ka na ulit sa TikTok account mo para mai-delete naman ang video sa mismong TikTok. Open mo lang ulit ang TikTok at i-click mo itong hugis padlock. Tapos, click mo lang yung video. Pagka-click mo, click mo lang itong 3 dots sa kanan. Swipe mo itong nasa ibaba at i-click mo itong hugis trash can. At i-click mo na itong delete. At pwede mo nang i-post dito sa Facebook.